Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino, shout out kay Marcos Evangelista.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagkatapos ng tawag kay Ivory, isinara ni Han Sanchen ang harang. Kasabay nito, ang hindi nakikitang harang na lihim na inilagay sa paligid ng bahay ay tinanggal na, na tila hindi kailanman lumitaw. Patuloy na tinitingnan ni Han Sanchen ang mga tao sa kalye na parang isang normal na tao. Parang manonood. Sa labas ng Yetian City, patuloy pa rin ang labanan. Kaya lang, kumpara sa hustle at bustle sa syudad, medyo ironic ang bakbakan sa arena. Ang itim na enerhiya ay nawala, at nabura sa ilalim ng pag-atake ng Gintong Kabalyero, tulad ng isang ulap ng nakaraan. O ang Gintong Kabalyero ay nahulog tulad ng isang leon, na may huling bakas ng hindi pagpayag at kawalang kasiyahan. Nakasuot ng gintong baluti si Scar, na ngayon ay puno ng dugo, at ang kanyang katawan ay natatakpan ng mga galos. Pagod na siya pagkatapos ng mga araw ng madugong labanan. Kailangang maging abala siya sa larangan ng digmaan, ngunit abala rin sa pamamahala ng kanyang hukbo. Sa deployment ng manpower, halos hangkag na ang kanyang katawan. Commander, kailan tayo magiging pinuno? Kung magpupumilit ka, maaari kang magpumilit ng ilang sandali, ngunit alam mo rin na ang moral ay isang malaking problema. Ang aming mga sundalo ay hindi makakakita ng ulo. Oo, ang iba pang tatlong aspeto ay hindi perpekto, bakit hindi mo bilisan at tanungin muli ang pinuno, tayo? Sa sandaling bumalik siya sa pansamantalang silid ng pagpupulong sa eight Desolation World, maraming mga nasasakupan ang nakapalibot kay Dao Scar na nag-aalala. Bumalik si Haijin kasama si Scar. Pagkatapos ng mga araw ng pagsusumikap, ang paggalang sa tanghali ay ang pinakamahina. Sinabi ni Haijin na ang mga taong apektado ng enerhiya ng mga ugat ng dragon, bagamat mayroon silang hindi mauubos na enerhiya, ay kahit na walang kamatayan. Ngunit ang lahat ng bagay ay walang hanggan, at ang kahinaan nito ay ang takot sa sikat ng araw. Bagaman walang labis na takot, ito ay makakaapekto sa kanilang mga aksyon sa ilang mga lawak.
Kahit na ang araw ng Demon Race ay hindi mukhang araw, mayroon pa rin itong mukha at lakas para taglayin ang pangalang ito. Sinamantala ang oras na ito, ibinalik ni Dao Scar si Haijin, para lang makita kung paano gumawa ng plano para sa susunod na hakbang. Hayaan mo na lang siyang mag-isa, sisabog na ang utak niya sa mga oras na ito. Anong kinakatakutan mo? Tatawid na ba tayo ngayon, o matatalo tayo? Inilapag ni Scar ang kanyang sibat sa mesa ng malakas. Kaagad pagkatapos, sinulyapan niya ang lahat ng naruroon. Although rotation ang gamit natin ngayon, it doesn't mean na broken tayo. May time difference sa mundo. Kahit kalahating oras sa outside world, nagpahinga na tayo dito ng isang araw. So, although medyo pagod na ako, hindi naman imposibleng lumaban. Don't be so flustered, everyone. Tumayo din si Haijin, oo, ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi nawawalan ng pag-asa, at hindi tayo masyadong pesimistiko. Ang paghiling sa kanila na magtipon para sa isang pulong ay hindi upang pag-usapan kung paano natin mailigtas ang ating sarili, ngunit kung paano lalabanan ang kaaway. Sa sinabi nilang dalawa, bigla na lang gumaan ang loob ng management. Sa katunayan, ang baluktot na pagkakaiba ng oras sa eight Desolation World ay talagang magdadala sa kanila ng mahusay na estratehikong paglilinang. Sa paghusga mula sa kasalukuyang sitwasyon, bagaman medyo hindi komportable na magpatuloy, hindi ito nangangahulugan na hindi sila maaaring magpatuloy. Commander, Deputy Commander, sapat na nga ang ating hukbo para lumaban sa kalaban ngayon, ngunit huwag nating kalimutan na ang bilang ng mga tropa ng kalaban na kalahok sa labanan ay may lubos na kalamangan. Matapos ang pakikipaglaban sa atin ng napakatagal na panahon, ang kanilang mga tropang ipinadala ay hindi man lamang isang kapat ng kabuoang bilang ng mga tropa, isa. To put it bluntly, we are fighting and raise them, and they are fighting and raising them more than U S. Over time, mas malaki lang ang advantage sa atin. Oo, at, pagkatapos ng pakikipaglaban sa napakatagal na ngayon, maaari itong maunawaan bilang isang pagsubok sa isa't isa, at maaaring ito ay totoo, ngunit pagkatapos malaman, ito ay maaaring isang kulog. Napakarami sa atin, kumpara sa kanila, maaari pa tayong gumawa ng maliliit na gulo. Kung ito ay isang mabangis na pag-atake sa isang poster ng pagkubkob, kung gayon, mahirap tayong labanan. Nagkatinginan sina Scar at Haijin at tumango. Oo, ang hirap lang ngayon. Na-anticipate na namin ni Vice Commander Haijin ang puntong ito. Not to mention anything else, we have to eat the enemy's first wave of attack anyway. Wala itong kinalaman sa iba, ito ay ang mga tanawin at dignidad lamang ng ating Polar Bear Legion. Tumango ang lahat. Sa katunayan, alam nilang lahat kung gaano karaming pera at lakas ang ginugol ni Han Sanchen para sa kanila.
Hindi sa banggitin ang anumang bagay, kailangan nilang labanan ang kanilang unang magandang labanan para lamang sa hiningang ito. Ipaglaban ang Legion. Ipaglaban ang karangalan. Ang laban na ito ay dapat manalo. Ang pagmamalaki ng lahat, at si Scar ay nabuhayan din ng loob. Na may direktang suntok sa mesa, sinulyapan ni Scar ang lahat, okay, gumawa tayo ng plano ngayon. Kapag dumating ang kalaban, ito ang araw na magtatagumpay ang plano. Mabuti. Pagkasabi nun ay naglabas ng mapa si Scar. Iminumungkahi ko rin na ito ay maaaring gawin. Anyway, marami pa tayong reserbang sundalo sa regiment. Tahimik kaming bababa at magdagdag ng ilang mga bitag batay sa orihinal na lupain. Panipi, nang marinig ang mga opinyon ng lahat, hindi napigilan ni na Haijin at Scar ang ngumiti sa isa't isa. Bagamat ang ilang mga mungkahi ay hindi masyadong makatwiran, ang mga ito ay kapakipakinabang pa rin, at ang karunungan ng karamihan ay kung minsan ay napakadaling gamitin. Lahat ng tao, medyo magulo ang pagsasabi ng isang pangungusap sa isa pa. Pag-usapan natin ito ng paisa-isa, at pagkatapos ay pag-usapan natin ito ng sama-sama, at magkakamali ang bawat isa. Ang pamamaraan ni Haijin ay talagang napakasimple. Ang bawat isa ay nagtataas ng kanilang sariling ideya, at pagkatapos ay tinatalakay ng lahat ang pagiging posible nito. Kung ito ay magagawa, kung ito ay epektibong sumali sa larangan ng digmaan ay ang susi. Pagkatapos ng bawat magagawa ay maaaring may dagdag, ang lahat ay tatalakayin muli ang huling bersyon ng planong ito. Kung ang kabuuang plano ay kasama na rin, nakakaapekto. Sa aktwal na pagpapatupad si Lid. Pinuntahan ko siya, pero hindi niya ako nakita. Hayaan mo akong lutasin ito sa aking sarili. Ano ang maaari kong gawin sa aking kahoy na ulo ng isda? Sinabi niya na hinayaan ko ito at kinuha ito bilang ehersisyo. Tumango si Haijin, gayunpaman, ang ganitong uri ng oras ay tila hindi oras para sa pagsasanay ng mga sundalo. Dapat malalim ang intensyon ng pinuno, diba? Paano ko malalaman ang malalim niyang kahulugan? Nahulaan ko na lang na baka ayaw niyang ibunyag ang bilang ng mga kabalyero, kaya napakaraming araw na siyang nakikipaglaban. Ngumiti si Haijin, sino bang nagsabing wala kang utak, hindi ba't marami kang utak? Talagang hindi natin mailalantad ang lahat ng ating mga tao ng sabay-sabay, kung tutuusin, ito ay ari-arian ng ating pamilya. Sa larangan ng digmaan, hindi masasabing siguradong pagkatalo ang pagpapalam sa iba sa background ng pamilya, ngunit at least ito ay mapapakinabangan ng kalaban. Hoy, nanggugulo lang ako. Wala akong utak. Ngayon, pakiramdam ko ay makakapagpahinga ako ng higit sa isang araw. Pagdating ng bukas, malamang paparating na ang pagsalakay ng kalaban. Sa oras na iyon, dapat mong isama ang dalawang anak ng pamilyang Pei.
Dao Scar, naiintindihan namin, lalaban kami ayon sa plano at pagkatapos ng ilang sandali, mabilis kaming mananalo. Tumango si Scar, after the reunion, you have to participate in the command more, you know that my brain is always inferior to your. Bagaman sa ibabaw, ako ang pinuno at ikaw ang representante, ngunit sa aking puso, ang hukbo ng Polar Bear ay dalawang parehong commander. Ngumiti si Haijin, at kinuha ang plano sa mesa, okay, isa-finalize ko ang mga detalye ng plano sa susunod na dalawang araw, huwag kang mag-alala kung hindi ito gagana, gusto mo lang ito, nakakadiri. Hindi nahihiya si Scar, ngumiti ito, ito ang kanyang pagkukulang at kahinaan, hindi siya nagpapabulaan. Sige, wala akong sasabihin, pinangungunahan ko ang koponan sa labas, magkita tayo mamaya. Oo nga pala, kalkulahin mo ang pagkakaiba ng oras dito at sa labas, kaya huwag mo nang ipagpaliban ang mga bagay-bagay. Bahagyang ngumiti si Haijin, na ibigay na ng kanyang mga mata kay Scar ang sagot, at tumayo siya at bumalik para kunin ang proposal. Lumabas si Scar sa bahay at hindi nagmamadaling bumalik. Sa sandaling ito, itinuon niya ang kanyang mga mata sa asul na langit ng mundong ito, at kasabay nito, isang nakakatakot na pag-iisip ang naisip sa kanyang nobela at nabasa ito sa isang lugar, ninakaw nila ang aming pagsasalin. Hoy hoy, hindi napigilan ni Scar na hawakan ang kanyang ulo. Ano ang isang fucking henyo? Hindi kaya naisip na ni Lord ang naisip ko. Kaya wala kang pakialam. Kung ito ay posible, ito ay isang magandang pagpipilian. Kung hindi mo talaga kayang lumaban, kung bubuksan mo lang ang eight Desolation Heavenly Book, paano ang isang hukbong walong daang libo? Kahit na ito ay isang hukbo ng walumpung milyon, hindi ba dapat sila ay nakulong dito ng masunurin? Hey hoy, iyon ang dapat isipin ng pinuno. Ang halaga ay nawalan sila ng magandang lugar para makapagsanay at nawalan din ng tirahan. Bagamat medyo malaki, hindi mahalaga, at least makakapagligtas ito sa iyong buhay. Nakalimutan lang ni Dao Scar ang isang punto, iyon ay dahil sa mga ito, hindi kailanman gagamitin ni Han Sanchen ang eight Desolation Book para maglaman ng mga kaaway. Alinman sa maaari mong talunin ito, o hindi mo ito matalo. Needless to say, yung mga nakalaban ng maayos, laban lang. Hindi matalo ito. Talagang isang magandang pagpipilian na ilagay ito sa eight Desolation Book, ngunit sa katunayan, para kay Han Sanchen, ito ang tunay na pinakamasamang diskarte. Ni hindi mo nga siya matatalo, pero pinapakain mo pa rin siya ng masasarap na pagkain at inumin para lumakas siya, tapos hindi mo ba siya malalampasan sa hinaharap? Magiging problema ang pagpapalaki ng tigre, maliban kung pipiliin ni Han Sanchen na huwag pumasok sa mundong ito ng makalangit na mga aklat magpakailanman. Ngunit maraming alam si Bawang Tianshu, at nagtatago pa ng maraming sikreto, kaya imposibleng sumuko si Han Sanchen.
Kasabay nito, ito rin ang pinakamalaking training ground, at mas imposibleng mawala ang kanyang braso, o maging ang kanyang mga limbs, nakatumbas ng pagbali kay Han Sanchen. Obviously, hindi masasabing masama ang ideya ni Scar, kaya lang, hindi niya lubos na isinaalang-alang ang lahat, kaya naisip niyang mabuti. Matapos lumabas sa Eight Desolation Heavenly Book, mabilis niyang isinulong ang sarili sa labanan, at hindi na niya muling binanggit ang ideyang ito. At ito ay dose-dose ng kilometro ang layo mula sa larangan ng digmaan ng Yetian City. Sa tuktok ng masukal na kagubatan, may dalawang tao na nakatayo sa sandaling ito. Miss, mukhang may malaking problema si Han Sanchen this time. Si Chi Meng ay nakasuot ng itim, na may napakababang poster. Sa tabi niya ay natural na walang iba kundi si Lu Roxen, ang panganay na anak na babae ng pamilya Lu. Hindi pa rin maipaliwanag ang ganda niya, na para bang wala talaga siya sa mundong ito. Kaya lang kumpara sa dati, sa pagkakataong ito, hindi kalmado o relaxed ang mukha niya, at bahagyang sumimangot si Liu Mei. Alam na alam niya na nagtiwala siya kay Han Sanchen sa anumang sitwasyon noon. Kahit alam mong imposible, makakagawa ka pa rin ng mga milagro. Ngunit sa pagkakataong ito, ang lakas ng mga lalaking ito na nakaitim ay iba sa sino mang nakilala niya dati. Ang kanilang malakas na individual na kakayahan ay nangangahulugan na ang kanilang kapangyarihan sa pag-atake ay napakalakas din. Kasabay nito, ang kanilang kawalang kamatayan ay ginagawa silang halos walang katapusan, na nangangahulugan din na ang kanilang kakayahang makasali ay napakalakas. Panipi, ang grupong ito ng mga tao, hindi banggitin na ginagamit upang harapin ang isang Han Sanchen, kahit na ito ay ginagamit upang salakayin ang Central Plains, sapat na upang salakayin ang Central Plains, at natatakot ako sa kanya, palabas ng muog. Tumango si Lu Roxan, tama, talagang mahirap pakitunguhan ang mga kalaban na ito. Napakabilis ng kanilang paglaki na kahit ako ay lihim na nagulat. Ngayon, napakaraming tao laban kay Han Sanchen, Chi Meng, at maging ang babaeng ito ay medyo kinakabahan. Mag-alala, paano kung malinaw na gustong hikayatin ni Chi Meng si Lu Roxan na gamitin ang planong iyon. Noong nakaraan, ilang beses itong binanggit ni Chi Meng, ngunit sa tuwing ibinubuka niya ang kanyang bibig, halos tatanggihan ito ni Lu Roxen, kaya kapag ang mga salita ni Chi Meng ay dumating sa kanyang mga labi, talagang hindi niya ito masabi. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay sa pagkakataong ito, hindi siya bineto ni Lu Roxen, ngunit makahulugang tumingin sa malayong larangan ng digmaan. Chi Meng, ano sa tingin mo ang magiging laban na ito? Si Han Sanchen, makakalaban pa ba siya? Ibinaba ni Chi Meng ang kanyang ulo at magalang na sinabi, Miss, kung gusto mong sabihin ni Chi Meng ang totoo, iniisip ng mga subordinate ko na mahihirapan si Han Sanchen.
Talaga, sumimangot si Luraoxan, huwag kalimutan, hindi pa natin nakikita ang grupo ng misteryosong alyansa ni Han Sanchen hanggang ngayon. Iyan ang kanyang matandang koponan, na may napakalakas na lakas at kalooban. Si Ye Tiancheng ay hindi pa susugod ng malawakang digmaan, bakit hindi naghihintay ng suporta si Han Sanchen? Bahagyang yumuko si Chi Meng, I report miss, I report na ni Chi Meng ang bagay na ito, hiniling mo sa akin na mag-imbestiga noong nakaraan, at nasa akin na ang mga resulta, natagpuan na ng ating mga tao ang misteryosong lalaki ni Han Sanchen, ang boss ng alyansa, sa ibang kalsada. Mga miyembro ng koponan, nasaan sila ngayon?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!